Oh, hello there mga kababayan. Naku, hindi ako nakapag-post kahapon. Kasi maghapon na namang nag-brown out. Tapos dumating ang ilaw ng mga six thirty in the evening. Mga ano lang, mga ten minutes lang or fifteen minutes. Nawala uli. Bumalik hating gabi na. Kaya, ah, itong malaking problema, ito malaking problema ko dito sa kuryente. Kaya hindi ako makapagtrabaho ng maayos dito sa online dahil nga dito sa pawala-wala na kuryente. Kwento ko sa inyo, dati nag-apply ako ng online tutor. Nakapag-work na ako ng more than three weeks. Tapos biglang yung first time na nag-brown out ng bigla, nasa kalagitnaan ako ng teaching session. O di syempre, naulit yun. Hindi nila maintindihan nung, uh, syempre, international foreign students, hindi nila maintindihan yung nagba-brown out. Hindi daw ba ako nagbabayad ng kuryente? Sabi ko, hindi kasi ganun dito. Ganito nga. Pero syempre, kahit anong, kahit anong rason na sabihin ko, hindi nila maintindihan yun kasi sa kanila walang ganito. Walang ganito na bigla na lang mag, bigla na lang mawawala ang ilaw. Tapos walang, nang walang ka ano-ano, walang kaabog-abog. Siyempre magagalit dahil nagbayad sila. O imbis na sumahod ako, ako pa yung gustong i-penalize. Sabi ko, paano mangyayari? Ano pang babayad ko sa penalty? Siyempre nagalit yung kliyente, yung estudyante. Sino ba naman ang matutuwa nun? Sa kalagitnaan, bigla kang... Nga dalawang beses nangyari, kaya nawala. Hindi nga ako nakasingil eh. Ako pa nga yung gustong pagbayarin ng penalty dahil nagalit yung magulang. O, kaya, kaya hindi na ako makapag ano, Bad record na rin sa akin yun. Siyempre, baka may asosasyon yan sila dyan ha. Mag-apply ka uli eh, baka ano. Sana daw meron akong emergency ano. Eh wala akong emergency ano. Wala ako nun. Umaasa lang talaga ako dito sa kuryente na galing dyan sa ano, grid. So ito nga po, kaya pati itong pag itong pagbablog natin, apektado rin. Kagaya niyan, maghapon na nag-brown out, di hindi ako nakapag, wala akong nagawa. Tapos nung mag-aano na sana ako, bigla na naman nawala uli. O, kaya mahirap. Ewan ko lang sa Manila kung ganito rin. Dito kasi sa, sa Albay talagang ano eh, ganito kalala ang ano dito, kuryente dito. Nagsisi nga ako, umuwi ako eh. Imbis na nasa Manila kasi ako eh. Anyway, uh, pag-usapan natin po yung ito pa ring uh, mainit na issue sa ngayon, yung mga issues konektado sa issue ng S M N I. Na ito nga po, yung dalawang anchors na sina Celiz at Badoy ay nagkaroon ng uh, mga kaso. At ang isang nagkaso dito, itong si Teddy Casino, yung N P A. Di ba N P A yun? Kakaalam ko N P A yun eh. Ngayon, magdedemanda siya. Idedemanda niya yung dalawa dahil daw sa red tagging. Nire-red tag siya na N P A. Totoo naman, di ba? Mari ka pa. Alam mo mga to, ito si Teddy Casino, sila France Castro, eh talaga namang mga N P A yan. Kunwari pa kayo. Pero ngayon, napakalakas ng uh, voice nila dyan sa, sa Kongreso dahil pinapabayaan sila. Hindi kagaya nung panahon ni Duterte na hindi sila pinapagsasalita. O ngayon, libreng-libre sila magsalita eh. Pero at least naman po, nakakatulong din naman. Yung pag-iingay nila, nakakatulong din. Kaya, okay na rin. Pero itong, ang pinagtataka ko po kasi, bakit nagsabay-sabayan ngayon yung mga pagdedemanda? Yung, kagaya yung Itong uh, M T R C B, biglang uh, sinuspinde yung dalawang programa ng S M N I na yung programa ni Quiboloy at saka ni former President Duterte. Well, sa totoo lang naman, dapat naman talaga yung matanggal eh. Dahil, biruin mo naman, nagmumura sa ere. Tapos, ang naging kaso nga niya po sa M T R C B, itong uh, uh, death threat niya kay Castro. Pero, ang pinagtataka ko, bakit ngayon lang? Ang tagal-tagal na niya nagpo-programa kahit na nung nakaupo pa siyang Pangulo, eh dating nagmumura na yan dyan sa S M N I, sa programa. Well, oh, sabihin natin na walang magawa kasi nakaupo pang Pangulo eh. Siyempre, kahit kinatatakutan nga eh, di ba? Kaya takot yung media sa kanya. Pero nito nang uh, hindi na siya Pangulo, nagpo-programa siya. Matagal na. Ilang buwan na na nagpo-programa dyan na panayang mura. Bakit yun hindi kaagad yun inano? Ngayon, ang, ang kaso niya lang, nung gikan sa masa, yung death threat kay Castro. Sa totoo lang, isa lang yun. Isa lang yun sa mga kaso. Ang mabigat na kaso, yung uh, pang, panghihikayat ni Duterte sa mga tao na civil disobedience, yung huwag magbayad ng buwis, yung nananawagan sa mga militar at pulis na mag-alsa. Matagal na yun. Bakit noon mismo, hindi kagad, hindi kagad sinuspende o walang, walang aksyon? Ngayon lang dahil nakapag-trigger lang yung death threat. Mas magaan nga yung death threat eh. Sa iisang tao. Well, natural, mabigat yung death threat kahit isang tao. Pero ang ibig ko sabihin, mas matindi yung ginawa ni Duterte na call for destabilization. Dapat noon pa nga eh. Bakit ngayon lang? Yun lang naman ang kapagtataka dyan eh. Baka mayroon lang kasing pumukpok. Well, maaari po, duda ko, ito ay dahil doon sa nangyaring pambabastos kay Martin Romualdez at sa buong entourage, entourage ni P B B M doon sa Japan. Kasi just in a matter of uh, two days, three days, Kailangan bang pukpukin ng nakakataas? Napapakita lang, although maraming bilib, maraming humanga dahil nagawa daw na historical nga daw eh. Sabi ng isang vlogger, historical. Dahil naglakas ng loob itong pamunuan ng M T R C B, si Lala Sotto, na isuspinde yung makapangyarihang dating Pangulong Duterte. Ha? Ako hindi bilib eh. Mayroon lang nag-push. Ang aki-, ang ibig ko pong sabihin, kung wala pang mag-push, hindi gagawin yung trabaho. Kasi kung talagang independent na nagdedesisyon ng M T R C B, matagal na dapat na sinuspinde kung talagang matapang. Eh itong mga, mga vloggers dyan na nagsasabi na, oh, historical, oh, ang lakas ng loob. Ay, tsa, sa akin hindi. Mayroon lang nag-push. May pumukpok. May martilyong pumukpok sa pako. Kaya nagkaroon ng lakas ng loob na gawin yung suspension. Matagal na. Matagal na yan na nagmumura dyan sa telebisyon. At ay nakakatawa pa, silang dalawa ni Quiboloy, isang spiritual leader. Uh, I mean, spiritual advisor nitong nagmumura sa ere. My goodness! Only in the Philippines na isang pastor at isang dating pangulo, two personages na kagalang-galang, kataas-taasan. Pero ito ka ang programa, yung dating pangulo, nagmumura. Yung pastor, pumapalakpak. Bilib na bilib doon sa pagmumura ng guest niya. Saan ka pa? Diba? Only in the Philippines? My goodness! Tapos ngayon ang M T R C B, ngayon lang. At ang pinakadahilan yung death threat kay Castro, hindi lang yun eh. Mas mabigat po yung panawagan ni Duterte sa destabilization, sa kudeta. At yung uh, civil disobedience, yung huwag magbayad ng buwis. Di ba mas mabigat yon?
Ewan. Ako hindi bilib eh. Mayroon lang nag-post. Pwede ba? Kung talagang ginagawa ang trabaho ng M T R C B, matagal na. Kung talagang alam niya ang trabaho niya at talagang fair, nagbibigay ng justice. Tagal na niyan. Pati itong si Eric Celiz at saka si Badoy, yung uh, kanilang uh, programang Laban para sa Bayan. Ay, Laban Kasama ng Bayan ba yun? Na dahil doon sa fake news sa travel expenses ni Martin Romualdez. Sa totoo lang, marami pang mas, mabig, mas mabibigat pa doon. Ang nakapagtataka lang kasi, very timely na nung kailan, hindi ako ano ha, pro-Marcos ako. Pro-government ako. No doubt about it. Ang akin lang po, itong M T R C B, hindi si Pangulo, hindi si Speaker, hindi yung nangyari sa Japan. Kung talagang, kung talagang ginagawa ang trabaho, ang dami dyan na dapat, lalo na itong sa S M N I nito, ngayon lang? Shh. Come on. Ang dami nag, ang daming nagsipagsabayan, oh. Sumama sa agos. No, sino pa? Aside from Teddy Casino. Sa totoo lang, mga N P A naman talaga kayo eh. Ewan. Oh, di ba? Bilib na bilib kayo dahil nagawang suspindihin. Siyempre may backer. May backing. May backing yun ng palasyo. Oh, hindi ko pinupuna, hindi ko pinupulaan ng palasyo. Pinupulaan ko yung M T R C B na hindi naman talaga ginagawa yung trabaho. Kasi kung talagang ginagawa, matagal na, even without the backing of the palace. Diba? Mariusip. You know what I mean? Kung talagang matapang, no, wala, ano, Inantay lang pala yung backing. Eh, anong silbi niyan? Anong silbi ng M T R C B? Kung kikilos lang, kung may pumupukpok. See? Yun lang po. Maldita ba ako? Yun ang opinion ko eh. Bakit? Hmm. Thank you for watching. And see you in my next vlog. Peace.